Isa ka ba sa mga nahihirapang makuha ang sixty thousand minutes view para sa ating in-stream ads? Well guys, magbibigay po ako ng mga tips kung paano nyo po mas madaling makuha yung sixty minutes views, okay? Sinasabi ng lahat ng content creator is mag-live po tayo. Yes, totoo naman po yun guys. Mag-live po tayo kasi isa po yan sa madaling paraan para makuha mo po yung sixty minutes views. Pero kung hindi ka naman din po mahilig mag-live, katulad ko guys, kasi wala din akong oras mag-live, may trabaho ako, so hindi ako nakakapag-live. So ang gawin nyo po guys is mag-upload kayo ng maraming reels. Mag-upload kayo araw-araw ng mga reels at long form video. Long form video guys, yung at least two minutes pataas po. Ang ginawa ko lang naman kasi guys is nag-upload lang ako ng reels video ko guys. Meron akong one hundred thirty reels video that time. Kung meron kayong halimbawa one hundred videos na uploads, so ang kailangan nyo lang po guys is magkaroon kayo ng six hundred views bawat isang video nyo yun guys, para makuha nyo yung sixty thousand minutes views. Gawin na lang natin at least sixty videos yung na-upload nyo. So kailangan nyo po yung magka one K views bawat isang video nyo para sa total na sixty thousand minutes, okay? So gawin nyo po guys is i-share nyo po yung video nyo guys.
I-share nyo sa story.
I-share nyo sa groups, i-share nyo sa mga messenger, sa mga family nyo guys, para mas marami pong makakapanood. Tulungan nyo po yung sarili nyo guys para mas madali nyo po siya makuha. At kailangan po talaga natin ng sipag dito at tiyaga para maabot mo yung gusto mong makuha, okay? Guys, kung may natutunan po kayo sa video to, please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much.